Mga kaibigan, naranasan nyo na bang sabihin sa sarili ninyo na bukas na lang kayo titigil sa paninigarilyo, pero kinabukasan, bumabalik pa rin kayo sa dating gawi? O kaya, nagdesisyon kayong kakain na lang ng masustansya, pero kapag may nakita kayong paborito ninyong fast food, hindi ninyo mapigilan ang sarili ninyo. Baka naman, may pagkakataon na gusto ninyong bawasan ang paggamit ng cellphone bago matulog, pero hindi ninyo namamalayan, alas dose na pala ng gabi, at nag-scroll pa rin kayo. Kung nakarelate kayo sa alinman sa mga sitwasyong ito, huwag kayong mag-alala. Hindi kayo nag-iisa. Ang lahat ng ito ay may kinalaman sa isang napakahalagang bagay sa ating buhay, at iyon ay ang gawi o habit. Ano ang gawi at paano ito nabubuo? Alam niyo ba na ang gawi o habit ay isang kilos na nagiging automatic dahil sa paulit-ulit na paggawa? May sikat na konsepto ang mga eksperto, at tinatawag itong habit loop. May tatlong bahagi ito: cue, routine, at reward. Halimbawa, kapag nakaramdam ka ng stress, iyon ang cue. Ang routine ay ang paninigarilyo o pagkain ng junk food, at ang reward ay yung pakiramdam ng ginhawa o saya. Sa paulit-ulit na cycle na ito, nagiging automatiko ang gawi, at parang nakaukit na sa utak natin. Ang papel ng utak at dopamine. Mga kaibigan, dito pumapasok ang agham. Ang utak natin ay may kemikal na tinatawag na dopamine. Ito ang nagbibigay ng pakiramdam ng sarap at satisfaction tuwing nakakatanggap tayo ng reward. Kapag nasanay ang utak na makakuha ng instant reward, hinahanap niya ito palagi. Kaya, kahit alam natin na masama ang isang gawi, ginagawa pa rin natin ito dahil sa mabilis na kasiyahan na dulot ng dopamine. Kaya mahirap pigilan ang bad habits dahil ang utak mismo ang nagtutulak sa atin na ulitin ang mga ito. Bakit mahirap itigil ang masamang gawi? Maraming dahilan kung bakit matindi ang kapit ng mga masamang gawi. Una, automatic na itong behavior, hindi na kailangan ng pag-iisip. Pangalawa, nagbibigay ito ng comfort o ginhawa kahit panandalian lang. Pangatlo, madalas kaugnay ito ng emosyon gaya ng stress o lungkot. Pang-apat, naapektuhan tayo ng mga taong nakapaligid sa atin. Kung lahat ay gumagawa ng masamang gawi, madali tayong mahila. At higit sa lahat, ang reward ay mabilis maramdaman, samantalang ang consequence o masamang epekto ay dumarating pa paglipas ng panahon. Paano mabago ang masamang gawi? Hindi ibig sabihin na wala ng pag-asa. Ang magandang balita, posible itong baguhin. Unang hakbang, tukuyin ang cue o trigger ng iyong gawi. Stress ba ito o pagkabagot? Ikalawa, palitan ang routine pero panatilihin ang cue at reward. Halimbawa, kapag stress ang cue, imbes na manigarilyo, pwede kang maglakad, uminom ng tubig, o makinig ng musika.
Ikatlo, magbigay ng bagong reward sa utak. Ang pakiramdam ng accomplishment sa ehersisyo, o ang saya ng relaxation sa meditation. Mga kaibigan, mahalaga rin na magsimula sa maliit, at maging mapagpasensya. Ang pagbabago ay proseso, hindi biglaan. Tandaan, hindi ka mahina kung nahihirapan ka sa iyong masamang gawi. Natural ito dahil sa paraan ng paggana ng ating utak. Pero kung matyaga ka, at gagamit ng tamang diskarte, siguradong posible ang pagbabago. Simulan sa pag-intindi sa sarili, tukuyin ang cue, palitan ang routine, at bigyan ng bagong reward ang utak. Mga kaibigan, kung gusto ninyo pang matuto tungkol sa psikolohiya at ugali ng tao, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Mind Library. Dito, sama-sama nating tuklasin ang misteryo ng ating isip at mga gawi.